Hi guys, kain tayo ng tanghalian guys. Mag-uulam tayo dito ng ayan, sinigang na bangus. Bangus na may halong pichay, saka kamatis, saka ano ba, sibuyas, yung mga halo-halo niya nito. Sinigang sa kamatis. Gusto ko dito yung sabaw, saka yung mm, sarap na sabaw. Saka yung pinakatyan niya guys. Ayan o. Oh. Pinakatyan talagang gusto ko sa bangus talaga. Ayan, sarap. Ito, taba. Ayan, kain na tayo guys, kain. Ayan. Sarap ng ano, yung taba niya, yung sa tiyan. Yun ang pinakagusto ko, yung tiyan. Mm. Sarap. So mamaya na ulit guys, kasi hindi ako makapag-concentrate kakain <laughs> habang naka-video. So mamaya ulit guys. Thank you sa manonood.